Naku, nag-thank you kay Mana.
Bakit ayaw mo? Patingin niya?
Patingin nga, patingin nga.
Kasi, nandito yung bigay mo.
Bakit ba ayaw mo naman ano? Patingin, patingin niya ako ng bag.
Ayan ang laman niya. Kaya kaya dala-dala lang niya.
Ano ba yung laman? Patingin niya. Ah!
Bag reveal.
Kaya pala ayaw pa bitawan yung bag.
Andyan, andyan ang mga, ang mga,
Ano laman?
Andun pala yaman.
Ano mga laman?
ayan, i-flex ko yung mga laman ha.
Napakada. Kaya, oh, okay.
Mga mamahalin, mga mayaman.
Ah! Ano pa?
Bag reveal.
Pagkatapos ano pa?
Isang bag na pera, galing kay Madam Rosmar to ha.
<laughs>
Ano pa?
Tablet iPhone. iPhone fifteen Pro Max. Benta ng tindahan.
Mapapasana all ka na lang talaga.
Bag. May laman din to yata ang pera. Wait lang, tingnan natin.
Bag reveal, bag reveal. Oh!
Yay!
Dollar, padala ng anak. Ay, pwede ba to?
<laughs>
Ano bang i-reveal natin? Ayun na nga.
Ayan.
Kaya pag nahilo ka, pag nahilo ka, pang singhot.
Ay, pareho tayo. Meron din ako niyan. Eh.
Ayan.
Ayan ang bag reveal ni Diwata.
Ayan, mga charger na, mga kuning-kuning na. Yan lang.
<laughs> May may tanong ako sa'yo.
Oh, yeah!
Oh.
Ba't ang dami na, mo nang kinikita pero napansin nila di mo pinapalitan tsinelas mo? May anting-anting ba yan?
Hindi, ayoko magsuot ng mga ano, mga mamahalin. Gusto ko ganyan na kasi laging marumi yung paa ko. Di ba maalikabok doon? Oo.
Ba't ang dami mong gold?
Mga pike yan, pangontra yan sa kulam.
<laughs>
Marami kasi gusto magkulam sa akin, kaya bumili ako ng mga pangontra.
Yes! Yay! Congrats!
Congrats!